Kaya sina paring ay hindi ko nakikita. Saan kaya mga tumambay? Oh, ang bihira. Walang nakita ng mga kasama rito. Ganito.
Ay!
Yan, parang ay ko. Tingnan mo.
Oo nga.
Parang may ginagawa.
Kakaiba. Wala, may parang may kinababalakan niya itong ginagawa yun.
Oh.
Ginagawa niya.
Grabe naman to. Pwede naman sa...
May asawa naman yun, di ba?
Oo.
Eh, ba't ganyan yan?
Ewan.
Ano, oo nga, ano? Videohan natin, videohan natin para may makita ang asawa niya.
Hmm. Oo.
Ay, ganun, ano, ano. Grabe naman yung tao na, no. Ala. Ala. Oh, mas matindi pa yata ang ginagawa yan, oh.
Grabe.
Ala, grabe.
Umuuga yung ano.
Umuuga yung puno, oh, yan, oh. Ala. Di ba nasa ano, kung ano, nagsasarili, no? Nagsasarili nga yan, grabe.
Di ba may asawa yan?
Eh, nasa abroad ang asawa niyan, eh.
Ah, kaya siguro
Kaya, ito ko mo, uy, palingalinga pa ulit, palingalinga pa, oh. Yan, oh.
baka, baka makita tayo.
Kaya, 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 dito, dito, tago tayo, tago dito. Grabe naman yan, oh, tinan mo, oh. Ala. Lupit naman ang tao na yan, oh. Siguro, tigang na tigang nga siguro yan, ano.
Oo.
Ayun, oh, ayun, oh. Tingnan mo naman, ayun, oh. Ala. Ako. Hindi naman, ano, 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 baka makita tayo. Sige, tago, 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 tago. Yan, yan, yan. Yan. Naku, mas matindi pa yata yung ano.
<laughs> Grabe oh.
Pambihira. Tara, malapitan nga natin. Tara, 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 tara. Grabe naman tao. Ano, mas matindi pa yata yung ano, ano, eh.
Uy, huwag ka maingay, huwag ka maingay.
Pama rin tayo. Yan, oh. Ano ginagawa niyan? La. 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 Ano yun?
Uy, pare, ano yan?
Pambihira ka, pambihira ka, pambihira ka, pambihira ka, nagsusulo ka diyan ah.
Huli ka ah.
Huli ka sa akto.
Huling-huli.
Nakabidyo ka, oh.
Bukas.
Tingnan mo, nakabidyo to.
Grabe naman iniisip niya, mag-uhugas lang ako.
Ah, akala namin kung ano yung ginagawa mo, pare.
Oh.
Ba't nandiyan ka kasi naghuhugas kasi sa dumuhan, ah?
Kasi bawal kasi dyan eh.
Pambihira naman talaga, oh. Eh, kahit sino naman siguro, hindi maiwasan kung anong isipin ng mga kasama mo.
Bukas lang ako.
Akala ko huhugas.
Huhugas ah.
Pati nga yan, pamoy nga niyan. Ano nga? Amoy nga natin. Kung totoo ba naghugas to?
Oh.
Amoy sabon. O ikaw, oh. Amoyin mo, amoyin mo. Hmm. Amoyin mo. Amoy sabon niya.
Sabi naman iniisip niyo.
Oh. Oh, amoy sabon. Oh.
Masyado naman kayo mag-isip. Nag Naghuhugas lang ako.
Pambihira ka naman kasi. Diyan, diyan baka kasi maghuhugas-hugas. Alam mo naman may lababo naman kayo.
Ay, bawal, bawal kasi, mas maganda kasi dyan maghuhugas.